I ruled already on the adjournment of the hearing. So the investigation is uh, terminated as of today.
Araw ng Martes ay tinapos na ng Senado ang pagdinig sa umano'y kulto sa Surigao del Norte. Sa panguna ni Senator Ronald Bato de la Rosa, chairperson ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, ay naimbestigahan ang Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I. Sa huling pagdinig ng Senado ay patuloy pa rin na lumalabas ang mga kakaibang nangyayari sa S B S I. Lahat ay may indikasyon na hindi sila isang pangkaraniwang grupo. Ayon sa D S W D, binabawasan ng S B S I ang mga tulong pinansyal ng gobyerno na dapat ay para sa kanilang mga miyembro.
Tulad nung E S A, nung E S A, uh, Emergency Shelter Assistance po ng D S W D. Kasi ang, ang, ang Kapihan po ay uh, sila po lahat na consider as totally damaged yung houses nila doon. Uh, kasi heavily hit sila ng Odette. So, nakatanggap ang bawat household ng ten thousand po. So, ang narinig po, ang narinig ko po na mga na-report po, uh, may, may nagbigay ng six thousand, may uh,
Nagbigay o nakatanggap?
hin, uh, parang may uh, tina, kinolekta na six thousand mula sa ten thousand po.
Nag So naiwan na lang dun sa recipient four thousand.
four thousand na lang po ang naiwan ng uh, family po. Opo.
So yun ang yun ang yun ang uh, average na narinig niyo dun sa shelter assistance.
Yes po. At may iba din po na uh, five thousand, so fifty fifty. At uh, iba po sixty forty. Iyon po.
Abal, sa, na, sa natanggap niyo yung ulat, sino raw bang kumuha? Sino raw nangolekta?
Yung treasurer din po nila sa Kapihan.
Bukod pa riyan ay napag-alaman na pilit na kinukuha ang kalahati ng perang kinita ng mga miyembro na agad namang itinanggi ng leader ng S B S I na si J. Renz Quilario alias Senyor Agila.
Ewan ko sa iba, pero sa by team kami kasi, sir, yung team, oh, team kami ng Ma'am Bobo na iba naman yung mga mamanaay.
By team.
Oo, yung pana lang. Sa amin, fifty fifty talaga kuhaan ng konsumo.
So is, is that true, uh, Jerry Quilario? fifty percent of the, the net income of uh, mambubuhay na mangingisda ay napupunta sa inyo. Nire-remit sa inyo, fifty percent ma- maiwan sa kanila.
Hindi po totoo, Your Honor.
Sa isang press briefing, sinabi ni Senator Bato na kumbinsido siya na may maraming violations ang S B S I kahit noon pa sa unang pagdinig.
They can deny, deny all they want, but uh, we have the goods. We have the goods.
In the form of uh, testimonies of uh, those victims. Very, very hard to, very hard to, you know, very hard to, to destroy the statements of those uh, minors.
Kaugnay nito ay umaasa naman si Senator Bato na kikilos ang Department of Environment and Natural Resources o D E N R para sa pagkansela sa Protected Area Community-Based Management o PACBARMA Agreement ng S B S I. Ito ang kasunduan sa pagitan ng S B S I at ng pamahalaan na nagbibigay sa kanila ng pahintulot na mag-organisa ng komunidad sa protected area na Sitio Kapihan. Paliwanag ng senador na kung mababalik lamang ang mga miyembro ng S B S I sa kanilang mga orihinal na tirahan bago sa Sitio Kapihan, ay mas madali silang matulungan ng gobyerno.
Kung ma-revoke na yung PACBARMA, so naturally they will be relocated. At ang relocation nila is babalik sa mga kanya-kanyang barangays. So pagbabalik sila doon, doon na papasok ang uh, D S W D para sa kanilang reintegration.